Ayan guys, ang magandang umaga uli. Hindi nagsasawang ipakitang mukha, Manong Lakay. Ayan, nandito tayo sa bukid. Ayan, naririnig nyo yun. For today's video. Yan ang ating content ngayon. Yung ating mga sinusubaybayan dyan na mga gamit pang bukid. Yan. At abangan ninyo, pupuntahan natin. Ayan guys, bagamat nahuli tayo ng konti, oh, nakauna na sila, pero ipapakita ko pa rin sa inyo itong ating mga kagamitan pambukid dito sa Aurora. Katulad din dyan sa inyo, walang pagbabago. Ayan, puntahan natin. Siya nga pala, itong unit na ito, ito yung kasama nung dalawang traktora na bumanat din dito. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na nabanggit ko nung nag-vlog ako na blinag ko yung ano, yung dalawang traktora. Yan, this is it. Ayan na, oh, tignan nyo. Oh. Puntahan natin sila. Silang dalawa. Ayan, lapitan natin sila. Ayan siya guys. Good morning. Manong Lakay at your service. Oh. Pakita natin ito. Ito yung dalawang unit nakasama ng dalawang traktora. Yung sinasabi ko. Pag-aari din ng ano yan, Amansi Pride. Ayun, pakaway-kaway pa. Parang walang kapaguran.
Kabayo man ano?
Ayan. Ah.
Kabayo man na. Ano ka
Ayan guys.
Ano pagkapasyungan?
Ayan guys. Singgilan ng laban. Dalawa silang operator. Dalawa ring makina. Ayan o. Magpinsan yan. Magpinsan. Ayan. Yun ang isa sa mga may-ari nitong dalawang unit na ito. Silang holder. Ito pinsan lang nila yan guys. Operator. Dahil yung isang operator ay dalawang operator medyo dispalinghado na. <laughs> Kaya ano, kita nyo.
Yan, kita nyo naman. Yan ang pangalawang paghahanda sa sasabugan na ito. Pag ano, lininang guys. Sasabugan na ito. Yung mga ilang araw lang, titirahin na ito. Yan, kita nyo. Ito rin yung ano guys, yung iblinag ko na, di ba na nag-repair sila dito. Ito rin yun. Ayan, hindi na pinatagal. Banat ka agad para makabawi-bawi. Ano, tingnan nyo. Punta natin itong isa dito. Yan. Ang isa sa mga stockholder ng mga unit na ito. Rani Amansek. Yan. Yan. Malapitan na guys. Kita nyo. Oh. Ang proseso ng kanilang gawa guys. Sinsilya. Pero dispunti siya. Ibig sabihin, parang pag sinabi mo sa madaling pananalita is 2 in 1 ang magiging pasada niya. Ayan, oh. Yan ang gamit nila, oh. Kubota. Yan. Nakita na ninyo. Sa mga gamit dito sa Aurora guys. Bukod sa mga ibang makinarya dito, mayroon yung ano, kama, kung ano pa yung sinasabi nila. Yanmar, yung iba. Yun, oh. Pulido ang kanyang gawa. O, tingnan ninyo guys.
Ito guys, itong ano na ito eh, na ano na lang ito. Naitutulak sa gilid yung pag nagliko sila. Ito naman kasi sa kabila guys, kinukuha niya. Pero sa kabila tinutulak. Katulad nung kabila, oh, malinis. Dito, nandito yung ano, <clears throat> dumi, kaunti. Ayan, parang ganyan din yan. Oh. Kita niyo. Oh. Oh, ayan guys, oh, partida. Nakasakay pa yan. <laughs> Oh. Ayan, oh. Kaya sinasabi nilang ano, di sakay. Oh. Ayan. Patapos na. Ayan guys, oh, nagsanib puwersa na sila. Itong dalawa na traktora na ito. Oh. Kita nyo? At may sisinyas tayo sa kanila para maganda-ganda. Ayan guys, kumabila na naman sila. Oh. Ayan. Saglit lang. Katulad nung trinaktora nila ito, saglit lang din. Oh. Ayan, kung namumukha ninyo guys, yan ang isa sa mga ano, operator din ng traktora. Ayan. Ayan. Sana suportahan ninyo ang ating mga content para maganda ang ating ano, kalalabasan. Hindi man kagandahan guys, pero ito ay may maibibigay akong aral sa inyo sa mga diskarteng ganito. Ayan. Kita nyo, ginilidan niya. Yan mga makina nila guys, mga diesel yan, diesel.
Ayan guys, oh. Single-single na sila. Wala na yung mga operator. Nagpapahiga siya guys ng ano, suyod para hindi siya mahirapan. Eh, medyo malambot na rin itong lupa nito. Ayan. Itong operator na ito guys, ang pangalan nito is si ano, si Punat Sumira. Pinsan din nila yan. Kita nyo? 100 pa lang yan. Makita nyo naman. Ganda. Mayroon pa silang titirahin doon sa kabila. Yun. Ayan. Ito, inuulit ko guys. Pangalawa sa paghahanda. Ang pangatlo nito guys, linang na. Yun na. Pagkatapos ng linang, may pang-apat pa na proseso nun. Yung pauyas na sinasabi nila. At saka yung pagkanal. Ayan. Bale, ang nangyayari dito guys, ipapaliwanag ko sa inyo ha. Una, rotovator. Pangalawa, hand tractor. Pangatlo, hand tractor uli. Tapos, palita. O, tapos pauyas. Bale, lima. At tapos ang pang-anim guys, yung magpipilaw. Ayun, sabay sabog. Ganon ang proseso dito sa Aurora. Kaya medyo masalimot din guys. Kailangan ng ano, budget ang kailangan dito. Ayan. Hanggang dito na lang ang aking maikling video na may i-upload para sa inyo. Pa-support na lang, pa-subscribe, pakipindot ang notification bell, paki-share na rin para updated yung iba sa mga marami pa tayong videos na i-upload.
Ang nagbibideo guys, Manong Lakay Assorted Vlog. Ang iyong lingkod na walang sawang nagsasabing ano, i-uploadan ko kayo ng marami ko pang videos dito sa Buhay Bukid. Hanggang dito na lang. Magandang tanghali sa ating lahat.